Oh, ayun na. Oh, bumara, bumara, bumara. Malaki Tanigue.
Lower type.
Sana, sana, sana. Laki. Laki, guys.
Ay, tinago. Tinago.
Hindi kaya nagkasya sa cooler.
Tinago. Hindi lang 10 yan.
Ayun, guys, laki.
Tulad ng amin. Meron yan, may 10 yan.
Tulad ng amin. Ganun din yung amin.
Laki, laki mga idol.
Tinago eh.
Ganun din yung amin.
Tinago, tinago. Pa, dami pang isda.
Susunugin natin yan.
Oh. Oh. Ito, mga maingit eh, mga idol. Si Serge. Tirador na ano.
Angat, angat.
Oh, ano ba yan? Ano ba yan?
Sinubo yung pulin. Natakbo pa.
Buti hindi ka nasagasaan yung bata.
Oh, siya. Ayan,
Nasagasaan ba rin?
Masasagasaan. Masasagasaan yung bata, kaya binitawan. Kaya binitawan yung pulin, masasagasaan.
Eh, poksi may kusot lang yan. Oo.
Nawasak, idol. Mga idol. Nawasak ang bangka.
Wala, yun ay gasolina lang. Hindi mo ng gasolina. Baka ano ginagawa ko dyan? Gasolina. Gasolina. Ano sindihan mo.
Okay, oh.
Eh, may bangka ako eh. Kaya Pag wala ka sa plate, ganun lang.
Konti.
Okay. Yun.
Buhat na
Mga idol, buhat, buhat, mga idol. Dami, dami. Dami rin. Tingnan mo. Yun, yun, yun. Oh, malaki puta, laki.
Mas malaki yan.
Laki yan. Laki. Laki mga idol. Oh. Sikat ka na. Dito, ganito mo, ganito mo.
Amin.
Ha?
Sa amin.
Oh,
Sa amin. Tige, harap mo dito, tige. Ayun.
Yun, no. Tayo, tayo. Oh, daming huli. Idol.
Dalawa, gigisa.
Oh.
Uy, oh, ito na.
Pala to eh.
Oh,
Ayaw ba? Parang ayaw mo. Ako na, ako na.
Eh, puhunan na yan. Ayan, puhunan natin. Mamaya na tayo. Panghuli na tayo. Panghuli tayo, panghuli.
Oh.
Nakalimutan.
Yan, laki.
Eh naman kaya ang puti. Ay, ano?
Pwede yung toy.
Ay, mukha ba sige Anton? Napakalaki.
Laki.
Swerte binubuntis.
Dali, part.
Baka yung buntis eh.